You know, patungo tayo ngayon ng Nasugbu, Batangas. Nasa Skyway tayo. You know, Tagaytay na kami, oh.
Ano yan, tapos yung Robinson.
You know, Twin Lakes yun.
Sa kaliwa din daw yun.
Tatanong.
Ha?
Ayan, oh, welcome to Nasugbu, Batangas.
Oo, Sabi niya may pati raw eh. P.
Baka doon sa lumagpas na tayo.
Wala naman, wala pa tayo Wala pa tayo nadadaanan na pati ah.
Ano, hindi ba tayo magtatanong? Welcome to Nasugbu ito eh. Oh. O, patawagin natin. Di baling bumibiyahe tayo mapalayo, basta tama yung daan.
Dapat
Yan, kasama sa vlog din yan.
Ano itong pinagagawa mo na to?
Dito kami ngayon, no. Parting Magallanes, Cavite. Puntahan natin yung mga baka, maraming baka eh. Tsaka magagandang kambing. Yung ilog doon yun eh, gawi eh. Yun oh, yung kambing oh, silipin natin. Ayan oh. May mga lahing kambing yan.
Oh, ayan. Voice over, voice over, voice over. Isasaran mo. Paspas.
<laughs> Pagkagaganda oh.
Wala ka pa problema sa
Oh, tingnan mo naman yung lalaki oh.
Ano tawag doon? Mayoma. Hindi naman lahat ng tumatanda. Hindi nakatuwa item
Hmm. Hmm.
Ako, kinakain mo ako.
Baka may problema ka sa bahay, ano?
Ay, baka kasi hindi na ako 10 years na ako walang sex life.
Hindi, ay yung ano yung tawag doon, yung hindi ka nagpapacheck up, di ba pagka may mag ano.
Uy, huwag ko naman ganun.
Aba, ang hirap nga maghabol sa gayan.
Oh, ovaryo naman yung naiisip mo.
Gaganda.
Kahit na.
Huwag naman. Malapit na ako mag-menopause.
Hoy, binawasan ko na nga ito.
Ang dami nang nabawas dyan.
Eh, pinautang ko kay Elmer. Eh, binenta ko na nabawas.
Oh, daming kambing. Oh. Yan, mga may lahing kambing, oh.
Ah, paano nga pala sa price na pagkain mo dyan?
Eh, di, ang gala dyan.
Ay, pinasusuga ko.
Kakainin niya. Oo. Pag lumabas palabas pasarap sa tatali ulit.
Sa lawak naman ng pastulan nila.
Tatali.
Oo, pala nilibing.
Kaya talagang
Pagkagaling doon, di doon ako lumipat sa baka.
tagumpay na dadami sila.
Ayun,
Yan, mga may lahi talaga, oh. Gaganda, ang bibilog, oh. Kahit nga sabi mong konti ang damo ngayon, oh, pero ang gaganda ng katawan nila.
Magpakain ka lang dito, magtubig eh. Pakahirap. Pero sa totoo lang, pag alam mo, may nakita nga akong
Gaganda, oh. Ayun, laki nung lalaki.
Taro, tali mo to paglabas mo ha.
Oh.
Pinatatali ni Dok to.
Oo. Halika na, okay na, nakapag-video na. Yan ang maganda, oh. Malinis ang tubig. Ayun, may naglalandi na naman doon.
Hindi, tatali ko.
Laki nung lalaki. Hello. Dito tayo ngayon sa <laughs> Magallanes, Cavite. Lawak din itong lugar na ito. Maraming baboy. May aso din. Baka marami din. Kambing. Eh, makikita nyo naman lahat yan sa video. O, lapitan natin yung mga kambing. Ang daming may anak, nakakatuwa eh. Sana mababait. Nakakatakot pag may sungay eh, pero pag walang sungay okay lang.
Ay, kung mapapansin natin yung paligid ha, talagang wala na din halos tayong makitang damo. Dahil talaga namang sa sobrang init, tag-init, tagtuyot na. Pero hindi naman natin masasabing payat yung mga hayop. Binibigyan kasi sila ng ranchero, polar tweet. Binibigyan din sila ng katawan ng saging na nilalagyan ng molasses at malinis na tubig na nilalagyan din ng asin. Unlimited na tubig yan. Kaya kung mapapansin natin, wala man halos silang nakakain na damo pero hindi sila ganun kapapayat.
Hindi tayo masyado magsasalita para hindi sila magulat. No, nakakatuwa na pumayag silang ma-video. Papa Dede. Eh halos puro inahin tong mga ito. Sa dami ng mga anak na nandoon eh. Ah, ito halos bagong pa anak lang ito. Oh. Oh, salamat pumapayag magpahawak. Ngayon, patalikod yung sungay. Hindi naman tayo takot masuwag. Lalo't walang sungay. O kaya na yun, patalikod ang sungay. Pero pag paharap ayun, katulad doon, ako. <laughs> Durog tayo dyan. Laki rin nito, ang ganda. Oh. Ayan, pumayag talaga ito. Close up. Up, close and personal. <laughs> Thank you very much sa'yo.
Ba ito? Hindi naman tayo takot dyan, lalo't wala naman sungay. Yan talagang dikit mukha, oh. <laughs> Nakakatuwa. Lumapit sa atin eh, kaya sinamantala na natin. Hindi naman lahat eh malalapitan at ganito kakaamo kababait. Pagkakataon na. Ayan, subukan natin hawakan to. May mga medyo mabait din talaga nagpapahawak. Kaya lang mga alpas naman yan eh. Kaya medyo mailap din talaga yung mga yan. Di ba nakakatuwa? <laughs> Lalo itong <laughs> daming anak nakakatuwa, tabi-tabi oh. Ayaw, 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 ayaw. Okay. At least nakalapit tayo, nakahawak tayo. Nalapitan natin, nakakatuwa lang. Hindi naman tayo takot. Wag lang yung sungay eh nakataas o yung nakatungo sa papunta sa ulo, yun medyo delikado yun. Manuwag. Ito yung ganito, kahit ganito kalalaki, hindi naman tayo takot dyan. Matutumba <laughs> lang naman tayo for sure pag sinuwag niyan eh. Pero hindi naman tayo masasaktan.
Sorry po, <laughs> nawawmali ako. Hehehe.
Okay.
Pwedeng pwede tayong masaktan kapag sinuwag tayo ng baka, may sungay man o wala. Kaya liliwanagin ko lang, hindi lang ako takot sa baka, pero pwedeng pwede tayong masaktan kapag nasuwag tayo ng baka, may sungay man o wala. Okay.
Okay, bye-bye na.